Magandang araw sa inyong lahat, isa na namang balita ayon sa Philstar ngayon. Manila, Philippines, idineklara si Fyang ng Mandaluyong na big winner ng Pinoy Big Brother Gen 11 sa isang makasaysayang finale na nagtakda ng all-time high na may 2.26 million concurrent viewers sa YouTube at Facebook channels ng ABS-CBN Entertainment. Opisyal nang pumasok ang influencer na si Sofia Fyang Smith sa show business kasunod ng kanyang pagkapanalo sa hit reality show na Pinoy Big Brother. Ipinanganak si Fyang noong May 14, 2006 na naging 18 years old sa panahon ng kanyang pagkapanalo sa PBB. Si Fyang ay ipinanganak at lumaki sa Mandaluyong City. Siya ay nag-aaral sa Jose Rizal University sa Mandaluyong. Nabanggit ni Fyang noong nakaraan na ang kanyang ina na si Myrna Smith ay isang overseas Filipino worker, OFW, na nag-ambag sa hirap na kanyang kinaharap habang lumalaki. Kilala bilang ang nakabugerang influencer ng Mandaluyong City, nakakuha si Fyang ng pinakamaraming boto sa publiko na may 30.66% at naging 18th big winner ng hit reality program. Bilang big winner, nag-uwi si Fyang ng isang bagong bahay at lupa mula sa Vista Land and Lightscapes Inc., kasama ang premium cash na 1 million. Ang pahayag ni Fyang, "I can't believe this. Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat na sumuporta sa akin since day one. I did it," sabi ni Fyang. Gumawa ng kasaysayan ng PBB Gen 11 sa Big Night nito bilang pinakapinapanood na palabas online sa pamamagitan ng YouTube at Facebook na umabot sa mahigit 2.2 milyong pinagsama-samang panonood. Mae-enjoy ng lahat ng Big Four housemates ang round-trip package sa South Korea at magiging opisyal na Laz Affiliate Ambassador ng Lazada. Please don't forget to subscribe TNT Trends and Tour channel and click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.